Hello guys! Today, pag-uusapan natin ang about sa tattoo. Bawal ba ang may tattoo pa nag-apply dito sa Hongkong? Bawal bang magpa-tattoo dito sa Hongkong? At ano ang first impression ng amo pag nakita nilang may tattoo kayo? Tara na guys! Just keep on watching guys! Pag nag-apply ka dito sa Hongkong, kailangan mong i-declare sa agency kung may tattoo ka or wala. Kung saan yung tattoo mo, kung visible ba siya o hindi. Para pag halimbawa lang na-hired ka ng amo mo, hindi sila magugulat. Kasi dito sa Hongkong guys, yung ibang amo, issue sa kanila yung tattoo. May mga amo na hindi. May nakilala ako na nakausap ko, yung amo niya, nagpaalam siya sa amo niya na magpatato, hindi siya pinayagan kasi yung amo niya pulis yun. So, dito kasi, kung andito ka na, na dito ka magpatato, kailangan mong magpaalam sa amo mo for respect na lang din kasi iba-iba tayo ng culture, so iba-iba yung mga pananaw natin sa iba't ibang bagay. So, nagpaalam siya, hindi siya pinayagan. So, hindi na lang siya nagpatato. Ngayon, nung lumipat siya ng amo, nakita ko may tattoo siya dito sa, ano guys, sa kamay. May mahaba. Ano siya, visible siya. Tapos dito sa likod ng leeg niya. Tinanong ko siya, kasi nakikita talaga yung sa kamay niya eh. Yung sa arms niya. Sabi ko, okay lang ba sa amo mo na nagpatato ka? Sabi niya yung amo niya ngayon, okay lang. Tinanong pa nga daw siya kung gusto niya pang magpatato ulit. <laughs> So, depende sa amo. Kasi yung una amo niya, yun yung hindi pumayag na magpatato siya. So, para walang gulo, hindi na siya nagpatato nung hindi pumayag. So, itong amo niya naman na pangalawa, okay lang man daw. So, nakapagpatato siya. Dito kasi may mga nagtatato, guys. Meron. Pwede kang magpatato dito. Pero ang advice ko sa mga mag-a-apply pa lang, kung maaari, malinis yung skin nyo. Walang tattoo, walang kung ano-ano. Para, kasi may mga amo na may issue sa kanila pag may tattoo. So, para na lang din mabilis kayong ma-hired. Na-hire naman yung mga may tattoo. Pero, syempre, sa pag-a-apply sa agency, yung hindi naman natin maiwasan na yung mga unang nakukuha is yung mga walang tattoo talaga. Yung mga unang minamarket ng mga taga-agency, yung mga walang tattoo. So, Tsaka depende sa agency, may agency na tumatanggap ng may tattoo, may agency na hindi. Depende sa kung saan yung tattoo mo. So, yung iba, hindi naman big deal yung tattoo. Pero para na lang din na walang issue sa'yo, sa katawan mo, huwag ka na lang muna magpatato kung wala ka pang tattoo. Pero kung may tattoo ka na, wala ka ng choice, itanong mo na lang sa agency kung okay lang ba yan, kung ano ba, kailangan mo siyang i-declare kasi makikita rin yan. So, para hindi na lang din magulat yung amo mo pagdating dito. May nakikita nga rin ako dito yung mga may mga Pinay, meron, pero ang karamihan yung mga Indo, yung mga ibang lahi. Nakikita ko na nagkukulay sila ng buhok guys, may purple, may pula. Ewan ko ba kung okay lang din yung okay lang siguro din sa amo nila kasi andyan pa rin sila naman nagtatrabaho. <laughs> Pero sa mga yung kung gusto niyo magpakulay ng buhok, kung gusto niyo magpatato, kung ano mang gusto niyo mangyari, dito na lang kayo magpagawa. Wag na muna habang nag-apply kayo para mabilis, para walang masyadong conflict sa pag-apply. Mayroon naman may nag-PM naman sa akin guys na si sis, mayroon daw siyang birthmark. Medyo malapad yung ano niya eh, yung birthmark niya. Dito yata yun, dito na side, parang ganyan oh. Or dito na side, nakalimutan ko. Sinend niya sa akin yung photo. Tapos tinanong niya kung pwede daw ba yan dito. Wala pa naman akong narinig na bawal yung may birthmark dito. Pero yung sa kanya kasi medyo ano, nakikita. Yung sa kanya kasi kitang-kita tapos malaki. Pero pwede naman siguro yun. Ang inaano niya lang daw, ang inaano niya, iniisip niya, baka daw matakot yung alaga niya. Hindi naman siguro, sis. Tapos itry mo na lang apply sa agency, try mo na lang tanong sa agency. Sila talaga yung makakasagot kung maima-market ka nila sa mga employer, kung mahahanapan ka nila ng employer. Ang isa lang naman dyan na magka-issue ka kasi mayroon sila ditong mga beliefs, yung mga may mga nunal kung saan, may mga mark sa kung saan, may mga meaning yan sa kanila, yung mga mapamahiin ng mga Chinese dito. Pero yung iba lang naman, may iba naman na walang pakialam. Pwede ka namang dito mag-alaga ng matanda, o di kaya caretaker sa bahay. Natatakot ka na matakot sa iyong bata, is mag-alaga ka na lang ng yung medyo malaki na.
Pero feeling ko hindi naman, grabe naman sis, hindi yan matatakot sa'yo yung bata, lalo na pag nasanay sa'yo. Hindi ka naman ano eh, maganda ka nga eh, hindi ka naman, ano lang naman yun, yung may kulay lang naman yung dito mo, oh. Okay lang yan siguro. So, in-advisean ko siya na magtanong siya sa agency, mag-apply siya sa agency, try niya. Kasi galing naman siyang ibang bansa, natanggap nga siya sa ibang bansa eh. So, lakasan mo lang loob mo sis, huwag kang mag-isip ng negative. Matatanggap ka dito, try mong mag-apply. Wala ka namang issue sa health, wala ka namang ano, eh, yun lang naman yung birthmark mo. Try lang sa agency, masasagot ka yan ng agency pag nag-apply ka doon. Shout out sa'yo, sis. <laughs> Good luck sa'yo kung nag-apply ka na doon sa agency. Yun lang guys, yun lang yung masasabi ko about sa tattoo. Habang nag-apply, wag na lang muna. Dito bahala na kayo anong gustong gawin nyo. At least pwede kayo magpaalam sa amo or pwede kayo magpatattoo na yung hindi masyadong visible para hindi halata. Pero mas maiging magpaalam kayo sa amo nyo kung magpatato kayo ng yung showy talaga na tattoo. Kasi para wala kayong maging problema, baka ipa-erase sa iyo yan or <laughs> baka ipatanggal sa iyo yan or ano, eh, mga gastos ka pa. So, yun. Kasi nangangamuhan tayo dito sa ibang bansa. Hindi tayo free sa lahat ng gusto nating gawin. So, yun lang. Bye-bye guys! Thank you! Thank you for watching!